Maulang umaga mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Andito tayo ngayon sa napakalawak na taniman ng mga sari-saring pananim tulad ng mais, tabako, ah, kamote, sari-saring gulay at mga saging dito sa aming lugar. At binisita natin mga kadugo itong napakalawak na tanim na kalabasa ng aking Tito Rizal. Puntahan natin mga kadugo. Talagang sinadya kong maglakad ng twenty minutes mula sa bahay hanggang dito para ipasyal kayo dito sa napakagandang tanim na kalabasa. Ayan o mga kadugo. Ah, ang seedlings daw nito ay galing pa sa Spain. <laughs> Imported yung uh, seedlings niya mga kadugo. Hindi ko lang naitanong kanina mga kadugo. Kaninang nagpaalam ako kung ilang days na itong kanyang tanim. One and one half hectares daw ito mga kadugo. fifteen thousand square meters ang lawak niya. Ganda oh. Bale, uh, ninety days bago ito anihin mga kadugo.
At ito yung another half niya mga kadugo. Hinati nila eh sa dalawa. Yan. Pero mas maluwang. Ay, nauna siguro ito mga kadugo. Kasi ano na oh, mahigit isang dipa na yung ano niya. Yung mga baging niya. Oh, nauna pala ito. Ayan oh mga kadugo. Ang ganda. Napakaganda. Tsaka napakalinis. Ayan, hanggang doon mga kadugo. Ayan. Ang napakalawak na kalabasahan. Dito tayo mga kadugo. Ni Tito Rizal Santos. Ay, hanggang doon mga kadugo. Oh. Ay, kwan, hindi sabay sa... Ay, dito. two hectares ito. Kanino kaya ito? Ito yung tinanim niya noon ng kwan siguro. Ah, patola ba yun? Hanggang dito pala mga kadugo. Oh. Ang lawak talaga. Iwan ko nga yung tsinelas ko dito. Oh, hanggang diyon mga kadugo. Oh. <laughs> Hanggang doon oh. Oo nga, kasi sabi niya fifteen thousand. Oh. Ang ganda oh mga kadugaw. Talaga naman, oh, oh. Tignan natin hanggang doon sa dulo. Ang lawak. <laughs> Kala ko hanggang doon lang. Hindi pala. Uy, may tanim na din dito mga kadugo oh. Oh. Kalabasa din, ipapaakyat. Siguro ipapaakyat nila. No. Yan oh. Ay, talagang ang ganda. Napagod na ako. Ang lawak.
Ang dami. Ayan o, yung hanggang sa may daan mga kadugo. <laughs> Nag, ano, hinihingal na ako sa paglalakad sa, sa haba. Ang haba-haba. Ay, madumi na dito. Ayan, hanggang dyan mga kadugo, oh. Hanggang dito. Sa may daan. <laughs> Napagod ako. Yan, oh. Ayan. Ang lawak ng taniman niya ng gulay. Pati yan, oh, may tanim. Kalabasa din. Siguro, lawak, oh, mga kadugo. Itratry niya na ipaakyat. Ayan. So, yan mga kadugo. Ang napakalawak na kalabasahan ni Tito Rizal Santos dito sa aming lugar. One, <laughs> napagod ako. So, mamaya tignan din natin yung mga kalabasa niya na nandun sa uh, farm house niya. Meron pa doon mga kadugo. Mga kalahati siguro yon. So, samahan niyo ako. Puntahan natin mga kadugo. Nandito na tayo mga kadugo sa farmhouse ni Tito Rizal. Ayan, ito yung sinasabi ko na kalabasahan niya. Another half hectare, five thousand square meters mga kadugo. Wala na siya dito, dito siya kanina. O ayan na mga kadugo. Lapitan na natin. Huwag na nating pasyalin kasi napagod ako doon sa nilakad natin. Ay, malalim tong mga ano. Ayan ang mga kadugo. Ay, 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 ay. Ish, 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 ish. Oo. Di ba? Ang lawak din. Oo. <laughs> So, ayan mga kadugo. I hope nag-enjoy kayo sa pamamasyal dito sa napakalawak na kalabasahan ni Tito Rizal. So, ay, maraming kakwan doon, oh. Papaya. Uwi na tayo mga kadugo. Ito lang ang sinadya natin dito. Pasyalan ang uh, malawak na kalabasahan ni Tito Rizal Santos. So, Ingat po tayo palagi, mga kadugo. O, lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanya ang mga salita. Buti na lang mga kadugo at ano na, simentado na itong mga daan namin na papunta dito sa mga taniman namin ng mga sari-saring pananim. Yan o, ang lawak mga kadugo. Ayan o, oh. Bye-bye! I love you with the love of the Lord Jesus.